Medyo inaral ko na rin yung kung paano nila ginagamit yung mga words.
Ayan, manok muna ulam mo ha. Bibi, chicken chicken muna ha. Chicken chicken muna ulam mo. Ayan, ulam na chicken. Ayan, hilagang chicken. Ayan. Ayan guys. Ayan. Kamayin ko. Para madurog agad kasi chicken to eh. Chicken. Ayan yung ulam niya. Ayan o. Ayan.
Sorry, what did you say?
Ayan o. Picho. Ayan, breast part. Ayan. Kailangan durugin, himayin, kamayin ko kasi di man madurog to kasi himay-himayin eh. Kasi yung ano, yung laman.
Excuse me? As your wife?
Mamas! Labas doon!
Ayan.
Baba!
So, ayan siya.
Labas doon!
What do you think we're doing here? Nandito ako para magtrabaho, Mister Wilder. Hindi ako nandito para makipaglandian sa kliyente at humanap ng asawa.
Ayan. Ayan yung ano.
What do you think of me?
Walang atay, kay manok muna ang ulam niya ngayon.
Just say yes to some foreigner?
Baby. Ayan muna ulam mo na. Na. Ito muna ulam mo ngayon, oh.
You think? All this time, niloloko mo lang ako?
Mm.
I'm doing my best para ibenta tong unit na to sa'yo. Tapos iba palang nasa isip mo?
Ayan, oh.
You're wasting my time!
Mm. Ano, chicken lang ulam mo, ha? Ayan, oh. Oh. Oh.
You just met me!
Oh.
You don't know me!
Ayan, oh. Higop siya sabaw. <laughs> Higop na sabaw? <laughs> Higop ng sabaw. Humigop ng sabaw ang bata. Ayan, durugin mabuti para malambot. Ayan. Ang, ano, kailangan himay-himayin ang chicken. Ayan, kamayin, kamay-himayin. Kinamay ko na, pero malinis yung kamay ko, guys. Ayan. Kasi kailangan malinis yung pagkain ng baby namin. Para hindi magyayay. Ayan. Ayan, di siya nakapaghintay. Oh. Ayan na. Hindi na nakapaghintay na tawagin. Hmm, ayan na. Kain na siya agad. Gutom na siya. Ayan. Hindi niya nahintay na yung ano. Hmm. Kain-kain na siya. Ayan o.
Kulit na ito ni Mama. So, ano?
Yung ano kasi niya eh, yung anak niya. Saan naman kanya dinala. Oh. Mamamatay naman yung anak nun. Saklap lang yan. Pag nandyan yan sa loob. Nangamoy yan dyan. Kaya na pa niya gusto ano yan. Yung pusa na ano guys, yung si Mamas, nanganak na siya. Hindi siya mapakali. Kung saan saan nilipat yung anak niya, hanggat sa mamatay na lang yan. Ganyan lagi ginagawa niya eh.
Ang ina, in-online na naman yung isa kong subject.
Mamamat na, mamamatay na lang.
Talaga.
Mamamatay na lang yung pusa. Yung anak kasi ganyan. Ganyan ang gawa niya.
Ano ito ni Almas?
Chicken muna ang ulam. Wala na naman yung ano, wala na namang atay ng chicken. Yung chicken na lang muna. Yan. Kain lang. Mamaya, hanapin mo na naman yung kuting kung saan. Wala, di mo makita yung kuting? Hinanap mo kanina? Nasaan? Wala? Nasaan na yun? Nasaan kayo yung kuting na yun? Tubig. Asan yung tubig? Eh, walang tubig. Oh, wait lang ha. Patay tubig ha. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Inom na, inom na. Inom na, oh. Mm, mm. Ay, inom na. Sige na. Damihan mo, ay. Ay, inom na, dali na. Sige, inom na. Ayan naman siya. Kunti na naman ininom. Dali, damihan mo na, oh. Inom na, oh. Oh, oh. Inom, dali, inom, dali na. Inom, dali na. Si Bibi nag-inarte. Isang kanin niya, dami pang tira, oh. Gusto mo pa ulam? Oh, ulam, oh. Oh, ito ulam, oh. Mm. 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 Gusto mo? Dali, oh. Dali, oh. Kain na. Weh. Gusto pala niya ang ano. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Oh, kain, dali. Arte. Gusto maraming ulam. Gustong maraming ulam. Kunti lang ang kanin. Gusto, gusto kasi niya papakin yung chicken niya. Ayun na. Oh, ayan. Lagyan ko ulit para kumain ka. Ayan, oh. Mm, kain. Sige, kain. Gusto, gusto pala niya maraming ulam eh. <laughs> Arte. Gusto pa? Ha? Lagyan ko ulit. Oh, lagyan natin ulit. Ayun, dali. Natin ulit yung kanin. Lagyan natin ng ano, chicken. Wait lang. Hmm, sige. Sus, kakain pa pala. Kulang lang sa ulam eh. Gusto na maraming ulam. Sige, kain. Sus. <laughs> Tinipid sa ulam. Ayaw na. O, inom na. Inom, inom. Dali na, inom na. Inom na, dali na. Inom na. Ayan na naman siya. Di na naman siya inom. Hirapan na naman siyang uminom. Ayan guys, salamat sa panonood. Pa-subscribe po kami. Salamat po ng marami.